Yo, yo, yo muli! Salamat sa pagbisita sa Cactus Flavor Channel. Ah, sa video ito naman, pag-usapan natin ang juice po na ito. Ang pangalan niya ay Salts Unlimited. So, ito po ang Salts Unlimited Strawberry Frosty. So, bago ang lahat, pinagpalang araw po sa ating lahat mga boss at mga madam. Ah, ito na kaagad-agad para makita na natin. Ah, ano po siya? Ano, ano, ayan, thirty milliliters Strawberry Frosty Salts Unlimited. Nakasulat, natural delicious e-juice. Ang ano po niya ay Uh, Saltnic fifty fifty B G P G. Ayan po, ayan, warning at fifty milligrams po siya. Medyo malakas. So ayan po. Dito baliktad na naman. Shake well, shake well po siya before use. Sabi niya, shake muna natin para maghalo po yung laman niya sa loob. Mga warning. Ayan po. Ah. Ito po, ah, linagay ko po siya rito. At ang masasabi ko ay malay, may lasa po yung pagka-strawberry po niya. Ah, mga nasa, sa, kung i-rate natin, nasa six. Mga nasa six. Uh, five to six, six point five, mga ganun po. Yung ano niya. Sa hagod naman, dahil fifty milligrams po siya, uh, meron po siyang hagod. Pero hindi katulad ng ibang fifty milligrams po na medyo masakit na. Katulad nung A K na, na unang review ko po. Yung A K medyo talagang malakas po yung hagod niya. Ito, sa fifty milligrams parang nasa thirty ka lang. Mga ganun po. Mga thirty milligrams yung para sa akin po. Sa iba-iba naman po yung ano natin. Pag ano. Tapos pag uh, linagay mo naman po siya sa dispopad, uh, i-refill mo siya, ganun din po yung lasa niya. <clears throat> Kung ano po yung lasa po dito, ganun din po yung lasa niya pag linagay po sa dispopad. So kung ito ba ay may recommend ko, Hmm, pwede na. Pwede na rin po. Kasi ang price po nito ay two hundred sa isang vape shop at natawaran ko po siya ng one eighty. So binigay na po ng one eighty. Eh, pag ginamit naman po natin, medyo tipid na rin po ito dahil ilang linggo na rin po na magagamit to. Medyo tipid po siya. So, yun lang mga boss, mga madam, mga kakaktus. Uh, i-try nyo rin po kung baka magustuhan nyo yung ano na to, itong e-juice po na ito. So, maraming salamat. Uh, God bless po.